Magsisimula na tayo ng hamon. Oh, may maliit akong pizza. Well, at ako naman ay may karaniwan, normal na laki. Amoy, masarap. Mga babae, may malaki akong pizza. Magsimula tayo sa akin. Kaya kong tapusin ang pizza ko ng mabilis. Siguradong hindi ako maano?
Hmm?
Sige na.
Pero hindi ako nadudumihan. Sige, tuloy lang.
Sige, penis.
Gagawa talaga ako ng ganitong hiwa dito? Tingnan mo, ang astig. Hindi tulad ng regular na tatsulok na piraso na sobrang boring. Gusto ko ng spiral na pizza. Wow! May kumain na ba ng ganito?
Oh, tatay!
Siguradong wala pa. Ito ang aking paraan. Magpatuloy! Oh, napakabilis na paraan ito ng pagkain ng pizza. Mga tatsulok sila at pinapatong natin sila sa isa't isa.
Sige, sige, sige.
Voila!
Oo, ayos.
Sige.
Om nom nom.
Sa harap mismo ng iyong mga mata, mawawala na ang pizza ko. Ang galing. Oh, ang busog ko na. Tara na. Kailangan natin siyang aliwin. Go. Huwag kang susuko, Nancy. Ikaw ay isang mandirigma.
Hmm? Oh, oo! Ako ay isang mandirigma! Kaya kong kainin ang lahat!
Sa wakas, natulungan namin siya! Easy, ang galing mo!
Oh, may kaunting pagkain na naman.
At mayroon akong malaking Chupa Chups. Wow. Ha! Tingnan mo ito. Ang laki.
Tara na.
Jill, anong klase ng baby ang hawak mo?
Alright.
Oh, hindi ito baby. Ito ang maliit kong Chupa Chups. Maliit man, pero masarap pa rin. Asikasuhin ko yan agad. Hey, tingnan mo si Jill. Kumakain siya ng walang laman na stick. Oh, tapos na ang bilis. Oh, kahit ano.
Ano?
Oh, masaya akong ipagpatuloy. Paano buksan ito? Oh, mabilis at madali. Mabuti. Pasensya na, Annie. Saan na nga ba ako? Ang sarap. Nagtataka ako kailan ito matatapos. Oh, may ideya. Ano? Ano ang ginagawa niya? Kailangan lang nating magdagdag ng kaunting kislap. Magiging mainit ito, mga babae. At ngayon, ang malaking chocolate chip ko ay naging matamis na inumin. Ngayon, lagyan natin ng straw at tikman ang likidong flavor na ito. Masarap! Mas maganda pa.
Hoy, tanggalin mo ang maskara.
Ah, sayang ang bilis nitong naubos.
Ingat!
Oh, mag-ingat! Ah, mag-aalala sa buhay ko. Sige, magpapatuloy ako. Wow! Oh, ano? Oh, ang bigat, mga girls. Hindi ko kaya buhatin. Tulungan niyo ako.
Oh, hilahin! Ito ay napakalaki.
Grabe, pagod na pagod ako.
Sandali, isang ideya, ang aking martilyo.
Girl, ayoko ng mga fishnet.
Maghanda!
Hoy, Nels. Gusto mo ba ito?
Ngayon, ang Chupa Chups na ito ay hindi magiging madali. Ilang suntok pa. Siguradong may biyak na. Kaunting-kaunti na lang.
Subukan.
Astig. Ngayon ikaw naman.
Huli na. Hawakan mo siya. Makikita mo.
Hmm? Ang sarap. Gusto ko pa ng sobra. Oh, halos ubos na.
Orient!
Ubusin ko lahat. Ang mga mumo ang pinakamasarap.
Ay nako, nakuha ko ang pinakamaliit na bote.
At sa wakas, meron na akong normal na bahagi. Bagay sa akin. Tingnan mo, isang napakalaking bote ng cola. Wow. Nancy, bote ba yan?
Sige, ikaw na matamis na bagay.
Oh, tingnan mo. Ang interesante.
Yun na. Ah, tapos na ba? Pero gusto ko pa. Ngayon ikaw naman.
Aha! Huwag kang mag-alala. Aayusin ko ito agad.
Napakatamis at sobrang sarap. Maganda. Lasa. Parang, meron kung ano sa ilalim.
Sige. Ano? Oo.
Kailangan ko itong makuha. Hindi kita maiiwan dyan, Candy. Oh. Oh, ang daliri ko, na-trap. Hindi. Tutulungan kita. Oh, hindi ito nagtagumpay. Sandali. Mayroon akong tamang solusyon. Kailangan natin ng langis. Halika sa akin ang daliri ko. Ang ibig kong sabihin ang daliri mo. Ililigtas kita. Ayan na. Ngayon, perpekto na. Ah, huwag mo akong pasalamatan. Ani, sige. Madali lang. Mabigat ulit. Lahat ng malaki ay sobrang bigat, pero sobrang sarap. Mga babae, huwag kayong magselos.
Ano?
Nakakabighani talaga. Ani, medyo marumi ka? Ano? Oh, ang tamis. Oh, at muli, ako'y may pinakamaliit na tsokolate. Sapat na yan para sa akin. Mga babae, meron akong higanteng tsokolate. Isang ideya! Para sa isang maliit na chocolate bar, isang maliit na kusina. Kailangan kong kainin ng maganda ang tsokolating ito. Kailangan ko ng maliit na kaserola. Iilagay ito sa kalan. Ilagay natin ang maliit na tsokolate sa loob. Ah, muntik ko nang makalimutan ang maliit na gatas. Idinadagdag ito sa kawali kasama ang tsokolate at binuksan ito at, oh, oo, lahat ay natunaw na. Huray, naging mainit na tsokolate ito.
Ang cute nito na ayaw ko nang tikman, pero masarap pa rin. Tapos na ako. Sino ang susunod? Oh, gusto kita alisin ang tsokolate sa pambalot at kagatin. Ano pa ba ang mas hihigit sa pamamaraang ito? Oh, ang tsokolate ay mukhang kahanga-hanga. Tapos na ako. Anong problema?
Paano ko kakainin itong tsokolate?
Oh, sa tingin ko may ideya na ako. Tingnan mo.
Babae?
Sige, lahat labas!
Mas maganda ito ng walang pambalot. Magsimula na tayo. Iipunin ko ang lahat ng lakas ko para durugin itong malaking tsokolate hanggat maaari. Nancy, parang kang ang Hulk. Nakikita mo ba ang mga kamay na ito? Gagawa sila ng sining ngayon. Voila! Isang bahay na tsokolate.
Sige, subukan natin ngayon. Masarap.
Oh, isang ideya. Tignan mo, nasa ilalim ako ng bubong at ang bubong ay kamangha-mangha. Mga babae, huwag niyo akong tingnan ng ganyan. Ito ang tsokolate ko. Kakainin ko ito. Ah, ang bigat ng pader at napakasarap ng lasa nila. Okay, hindi na marami ang natira. Malapit na akong matapos. At ang huling piraso. Tapos na. Mag-relax ka lang.
Ang higante!
Wow! Ang swerte mo talaga. Pero, hindi kami ganon. Nakuha ang pinakamaliit na cookie. Sige, kakainin ko na agad. Kailangan nating ilubog ito sa gatas. At titikman na namin. Ang sarap. May gatas ako. Gustong-gusto ko ang gatas. Mga babae, para sa inyong kagandahan. Ah, at talagang marami ito. Hindi ako makapigil, masarap din. Ano-ano ito? Sino ang susunod?
Eksakto.
Ngayon, ako naman.
Mukhang masarap naman.
Ano yung lasa nito?
Halika na.
Ang Oreo na walang gatas ay hindi Oreo. Si Kapitan Oreo ay maglalakbay ng malayo sa tabing gatas. Ngayon, si Kapitan Oreo ay nawawala sa gatas.
Ito. Oh.
Salamat! Hoy, Oreo!
Hahanapin kita! Para sa'yo ito.
Anong ginagawa mo? Heto si Captain Oreo. Kakainin pa rin kita. Hindi ka makakatakas kay Nancy na uhaw sa dugo. Tapos na ako. So, ikaw naman! Oo nga. Masyadong maliit ang baso ng gatas, pero sulit pa ring subukan. Oo, malinaw na hindi ito gumagana. Jill, masyadong maliit ang baso ng gatas. Ayos lang yan. May ideya ako. Ibuhos natin ang gatas sa Oreo at tapos na. Sinusubukan natin.
Mga babae, napakasarap kahit walang gatas.
At ano ang nasa loob? Hawakan mo, Danny!
Ang pinakamasarap na palaman.
At 100 beses na mas kakaiba ito sa ganitong paraan. Mahilig ako sa Oreo. Napakasarap. Ang hirap tumigil. Ah, parang iyon na ang lahat.
Sa Karara, kamusta kayong lahat? Sa wakas, nagsisimula na kami ng isang challenge. At malas ko!
Agad-agad!
At mayroon pa akong isa. Marami akong ganito. Alex, talagang kahanga-hanga ka.
Tingnan mo! Pero pwede tayo ang maunang kumain ng chewing gum natin. Makakakain tayo ng masarap. Gustong-gusto ko ang Hubba Bubba, lalo na ang bubble gum na flavor. Hoy! Anong ginagawa mo?
Astig. Tara na!
Ang baril ay sa'yo at kailangan kong pumili ng Hubba Trap. Narito ang isa para sa'yo. Oh, huwag kang magmura. Tingnan mo ang bula na gagawin ko.
Galing!
Ginawa mo ba? Ngayon, pwede ka nang maglaro gamit ang bula.
Pero kailangan mo talagang maging tunay na nurse.
Totoo ito. Wow! Talaga nang ang astig! Alex, mahusay ang ginagawa mo. Pero ngayon ako naman ang magbabubble gum. Una, aalisin ko ang mga goma. May alam pa akong inumin na talagang makakatulong sa akin. At ngayon, oras na para kainin sila. Flip Daphne naka-activate! At ngayon, tingnan mo kung gaano kalaki ang bula. Hindi ko hahayaang palakihin mo ang lobo na mas malaki kaysa sa akin. Naku! Ano ang ginawa mo?
Ako ay ligtas na ligtas.
Diyos ko!
Hindi mo lang pinutok ang aking bula, kundi ninakawan mo rin ako ng kilay. Paano na ako mabubuhay ngayon? Babalik mo ito. Okay, medyo nagpanik lang ako. Ayos lang yan. Mila, ikaw na ang susubok ng goma. Sa wakas, para maalis ang mga goma. Naghanda ako ng espesyal na makina.
Kaya napaka-epektibong paraan.
At ngayon, maaari mo na silang kainin isa-isa. Hehe! Handa ka na bang makita ang isang trilis na magsabi ng bubbles?
Sige, gawin mo!
Tama na! Anong gagawin natin ngayon? Paano natin siya ibababa sa lupa? Bingo!
May ideya ako! Kailangan nating pasabugin ang lobo gamit ang tirador! Ngayon, magpapaputok na tayo dahil kung hindi, lilipad si Melo papuntang kalawakan.
Maring oh!
Naku! Tama ka. Kailangan kong gawin ang lahat ng mag-isa.
Magaling na trabaho! Lagot ka!
Inakala ko na kailangan kong makipagkaibigan sa mga ibon. Talagang natutuwa akong makita kayo, pero...
Naku po!
Isa lang ang hologram ko.
Alam mo, may buong-buong tent ako? Higit pa ron ay walang nangyayari.
Oo nga, tingnan mo ako.
Korkum! Mantikilya ang ngipin ko. Mela, ikaw ang una.
Ayos lang. Huray! Gustong-gusto ko ang mga comic book! Tingnan mo kung paano kapansin-pansin ang mga butil sa loob nito. Totoo, hindi masyadong maginhawa kainin sila, pero lagi kong dala ang aking mga daliri para sa maliit na pampalasa na ito. Masarap, maginhawa, at hindi kailangang madumihan ang kamay. Mas maganda kung ilalagay ko ang mga butil sa isang plato tapos kakainin ko ng sabay-sabay.
Oo, mahirap iproseso dito. Gayunpaman.
Eksaktong 100 babae!
Isa lang na ang...
Ang astig niyan! Ibig sabihin, matitikman ko ang 100 babae mo nang higit pa kaysa dati! Kahit na isa lang ang litrato ko!
Masaya pa rin ako.
Alex, ikaw na ang susunod.
Una, kailangan nating pumunta sa pinakaklasiko. Ang pagputol ng granada ay napakadali, pero ang pagwasak nito...
Kakilakilabot!
Napakapalad ko!
Sino ang mukhang baliw?
Masyadong madamdamin, hindi masarap, pero cool na ito.
Kailangan mo ba ng talampakan ng iyong paa? Sabihin mo na kamangha-mangha kami!
Ang masarap na alak ni Alex? Hindi naman ganon. Kumakain lang ako ng masarap na granada, yun lang. Si Teta ay baka magsimula na rin para hindi ka mawalan ng oras. Talaga, panahon na para idagdag ko ang file ko. Camila, kailangan ko ng kutsilyo.
Astig.
Nakakabagot ang kumain lang ng granada. Naghahanda sila ng masarap na juice mula rito, higit pa sa kasiyahan. Tingnan mo, meron akong pang-juice na makina.
Iyan ay makina.
Isang malaking juicer kasama ang isang buong bungkos ng mga pomegranates na sunod-sunod, maraming masarap na katas ng pomegranate. Tingnan mo siya! Parang pinipilit niya akong uminom ng kalokohan. Wow! Yehey!
Tara na.
Masarap ba ang lasa? Napakasarap!
Ngayon,
May luha ka pa sa mukha mo ngayon. Hindi problema yan. Kaya kong alisin ng madali at mabilis. O ayan, may isa lang akong lata ng Coke. Mayroon pa akong iba. Gaano karaming Coke ang pwedeng makuha ni Lila?
Salamat.
Pero iinom muna ako kahit papaano. At least swerte ako sa ibang paraan. Laging masarap ang Coke.
Yeah!
At saka, pagkatapos nito, palaging masakit sa tiyan. Naisip ko ang magandang ideya na inumin lahat ng dala kong Coke ng sabay-sabay. Kailangan kong buksan ang mga ito at pagkatapos ay kailangan ko ng espesyal na straw na may mga bagong gawa. Magandang ideya yan!
Ang sarap talaga niyan pagkatapos ng lahat. Ah, sa tingin ko meron gustong lumabas.
Ikaw ang nagbanggit nito, kaya
Ano sa tingin mo? Isa akong lalaki pagkatapos ng lahat.
Mas mabuti na yan at may isa akong kamay. Astig! Hahayaan kong bumagsak. Ipakita mo sa amin. Kahit papaano, ngayon hindi na ako ang totoong bruha sa taas.
Sigurado ako na kaya kong uminom ng mga lata ng kape ng sabay-sabay.
We believe ka!
Oh, wow. Biglang rumatsada lang ang jump rope sa amin.
Tama! Hindi, hindi ko kaya. Masakit ang matinamaan ng baril sa mukha. Pasensya na, hindi ko lang talagang mapigilan.
Nako! Mila, anong nangyari sa iyong... Nakita mo ba ang tiyan niya?
Oo, tayo lang. Ah, iligtas mo ang iyong sarili. Hindi mo kayang.
Ito ay isang emerhensya.
Naku! Mila, the guy! Wow, Mila! Wala ng Coke!
Oh, meron ka pa bang ibibigay sa akin?